Di ko kayang tanggapin nang mawawala ka na sa akin. May, anong almusal dyan, me?
Wala.
Bo naman. Ano yun?
Para sa mga bata yon. Hindi ka kasali dyan. Wala kang binigay na budget.
Grabe, gutom na ako eh. Wala, di ba kasali dyan, tatay?
Magluto ka ng almusal.
Hindi kasali dyan?
Magluto ka. Magsarili ka.
Ba yan, ganda pa naman.
Wala ka mang binibigay na budget ah.
Ganda pa naman ng ano ko, bungad sa'yo. Nagkakanta-kanta pa ako.
Ay, pakialam ko sa'yo.
Ba't three days ka lang ganyan ah?
Eh, alam mo na eh. Sinabi ko na sa'yo eh.
Sabi ko, gutom na ako oh.
Bahala ka, magluto ka ng sarili mong pagkain.
Taray naman nito.
Eh, pagod na nga ako. Tingnan mo, naglalaba ako. Wala pa ako almusal. Oh.
Three days ka lang ganyan, me ah.
Ay, nako.
Ayun, lagi na lang. Oo.
Ano yan?
Pero,
Oo, oh, alam ko, pera, saan galing?
eh, wag mo lang alamin.
Sa akin yan.
Oo, kasi lagi kang galit. Three days ka nang ganyan sa akin eh.
Eh, syempre, problema naman yung pera.
Ayan na.
Akin na, ah.
Binulsa agad oh, di man lang nagpasalamat sa akin.
Salamat.
May almusal ako dyan.
Meron.
Sabi mo kanina, wala. Asan ba?
Andito.
Ah, wala. Favorites ko yan, me. Favorites ko yan.
Kilala ko ang kaliskis mo. Oh.
Itlog yan, sigurado.
Siyempre, tama ka. Oh.
Ah, di ba? Lagyan mong kanin, ah. Ang sunod niyan, hmm, maunahan mo na agad ako. Pansit Canton. <laughs> Ah, sabi mo kanina sa mga bata yan.
Siyempre, lutuan ko na lang sila. Kain ka na.
Mm. Wow. Lagyan mong kanin, tapos ano. Kasi alis ako eh. Hmm. Sabi mo kanina wala. Nabigyan ka lang ng pera, meron na.
Ano sinasabi mo?
Wala, sabi ko. Pinaghain mo ako ng almusal.
Eh, siyempre. Love kita eh.
Sana naman lahat, sana all. Ah, kanina.
Kaya dapat lagi kang may pera.
Ah, ganun ba?
Oo, oh, ganun talaga yun, pagsasama.
Sabi ko
Mamaya na, mamaya na.
Hmm, yung favorites ko mga idol ah.